Ang chairperson po ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Kasama po natin ngayong umaga, Senadora Risa Hontiveros. Magandang umaga po, Senator.
Magandang umaga rin po, D J Chacha at Ted, at, uh, sa ating mga tagapanood at tagapakinig.
Thank you. Good morning.
Thank you po, Senator, for being on the show. Siguro, para po mas maintindihan talaga at mailatag natin ano, uh, itong uh, Senate Bill nineteen seventy-nine, dito po sa mga nakikinig at nakatutok po sa atin ngayon, ano nga po ba itong pangunahing layunin ng Senate Bill nineteen seventy-nine at bakit po mahalaga na maipasa ito sa Kongreso?
Ang pangunahing layunin po nitong Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ay maturuan, masuportahan at pro- maprotektahan natin ang ating mga anak at ating mga estudyante laban sa maagang pagbubuntis. So sa paraan ng prevention, kasama na po doon, uh, ang comprehensive sexuality education, pero maaring maituturing na, uh, kasing o mas importante pa nga ay yung pagpo-provide ng access sa contraception, sa family planning, dun sa mga kabataan nating sa ayaw natin at sa gusto bilang mga magulang nila ay sexually active na. Layunin din po ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill na kung sa kabila ng lahat ng ating preventive measures ay maaga pa rin silang mabuntis, at least mag-provide ng social protection sa kanila para makabalik at makapagtapos sa pag-aaral, maturuan at masuportahan silang alagaan yung kanilang mga babies at mapigilan ang repeat teenage pregnancy. At ito pong dalawa o lahat ay mahalaga dahil twenty nineteen pa lang sinasabi na ng National Economic and Development Authority o NEDA na national and social emergency na ang teenage pregnancy. Lalo pong tumindi ang trends nito mula nung pandemic, uh, sa maraming iba't ibang rehiyon ng ating bansa, and especially at risk ang ten, can you believe it, ten to fourteen year olds natin. Bukod pa po sa fifteen to nineteen year olds. Mula po kasi ng mga taong iyon, tumaas, hindi po bumaba, tumaas ang incidence ng teenage pregnancy by ten percent. At kung sa ages fifteen to nineteen, tumaas ang teenage pregnancy sa kanila ng mga nine point something percent. Worse pa po sa ages ten to fourteen, tumaas by thirty-five percent. So hindi talaga, uh, umaampat, bagkus ay lalong tumitindi, tumataas, lalo na dun sa youngest cohort natin, uh, ng mga ah, teens at alam natin kung ano yung masamang epekto ng maagang pagbubuntis sa ating mga bata.
Hmm. Ka- kausap nga po namin itong nakaraan, ano, ang uh, chairperson ng Teachers Dignity Coalition na si Sir Benjo Basas. Sinasabi niya na sa ngayon, naituturo naman po ito. Yun nga lang, nakapaloob siya sa mga subjects ng mga bata. So because of the comprehensive sexuality education, ginawa niyo po ito dahil nakikita niyo na hindi po nagwo-work yung kasalukuyang sex, ed- uh, sex education na meron na ngayon sa subjects ng mga bata na naituturo?
Hmm, hindi naman po, D J Chacha. Actually, ito nga pong Comprehensive Sexuality Education na isang provision, preventive, uh, provision dito sa, uh, Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ay pagpapatuloy lamang dun sa C S E na nandun na rin sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Law na ipinasa po natin noong twenty thirteen at deemed constitutional ng Korte Suprema noong twenty fourteen.
Mm-hmm.
And, uh, yun na nga po, pinatutupad na ng Department of Education ang isang Comprehensive Sexuality Education, uh, curriculum nila. And, uh, wala pong nagpipigil na kapag naipasa na itong Prevention of Adolescent Pregnancy Bill into law, na yung provision niya on Comprehensive Sexuality Education ay ma-improve, no? Ah, kung may mga <clears throat> kulang pa o gaps, mapuno ito. Kung meron mang mga mali ay, ah, maiwasto. Ganyan po ang legislative process po natin.
So, uh, dali siya. Ah. So, Senat, uh, Senator, ito pong inyong uh, panukalang ito, no? Section six nga, Age and Development Appropriate Comprehensive Sexuality Education. Basically po, ipinauubaya nyo rin sa DepEd ang magiging curriculum o laman nito at ang ang bill is just to institutionalize the program?
Ganon po, Sir Ted. Um, gusto naming bigyan ng, ah, patuloy na legislative support ang pagpapatupad ng Comprehensive Sexuality Education bisa, bilang isang, ah, mahalagang preventive measure sa, ah, teenage pregnancy, at importante yung binanggit ng mga katangian pa rin dapat ng Comprehensive Sexuality Education na age and development appropriate. Ah, para sa mga, ah, pinakabatang estudyante na, ah, patuloy na magtatanggap ng C S E sa mga eskwelahan, it could be as simple as mapangalanan yung iba't ibang bahagi ng kanilang katawan, ah, mapag-usapan magiging batang lalaki o batang babae, mapag-usapan din yung, ah, boundary setting.
Mm.
Halimbawa, sabi, matu-, matuto sila paano sabihin na, ops, di po ako komportable kung paano ako niyayakap nitong adult na ito or whatever.
Mm. Mhm.
So, uh, ito po yung, at ito pa rin po yung mga standards o prinsipyo na, uh, oobserbahin uh, sa patuloy sana mas ma- mahusay na pagpapatupad ng C S E sa ating mga eskwelahan.
Okay.
At kaya rin po dun sa Comprehensive Sexuality Education Provision dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill, ang participants po ay hindi lamang yung ating mga anak at estudyante, pati po tayong mga magulang, pati po yung mga guro, kung paano mas maalam at mas effective at mahusay na matatalakay yung ganitong mga paksa sa ating mga anak at estudyante.
Okay. Sige po. So ito lang po, basahin ko itong uh, mismo rin po natanggap ko, no, na uh, ipinapakalat po na impormasyon. Sabi po dito, no, Senate Bill number nineteen seventy-nine, known as the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three, is currently on third reading. While the title may sound well-intentioned, the contents of this bill pose a grave threat to our moral, societal, and spiritual values. The authors of the bill label it as an anti-teen pregnancy bill, but hidden within is a curriculum called Comprehensive Sexuality Education. According to the UNESCO Technical Working Guide, it is based on a curriculum which includes, eto na ha, teaching children as young as four years old about childhood masturbation, introducing six year, six years old, six-year-olds to the concept of bodily pleasures through the five senses, asserting that by age nine, children have their own sexual rights. <laughs> Senator, ano po inyong masasabi po dito? Mahaba-haba ito, but basically po pinupulaan ang inyong panukala at meron nga pong gantong impormasyon na kumakalat.
Yan pong mga sinasabi nilang laman ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill at kahit ng Comprehensive Sexuality Education Provision ng aming bill ay, I'm sorry to say, mga fake news. Pagsisinungaling po yan uh, tungkol sa bill. Walang ni isang pangungusap, salita ni titik, ni punctuation mark sa bill ay nagtatalakay o lalo na nag, nagsusulong ng sinasabi nilang mga childhood masturbation o sexual rights ng mga bata o meron pa silang ibang sinasabi na mga fake news. Wala po dyan sa bill at wala po sa C S E provision ng bill. And no bill that would pass in the Philippine Congress would ever uh, include those.
Opo. Mm.
At para makorek lang din yung kanilang misinformation, nasa second reading pa lamang po, na-sponsor yung bill way back in twenty twenty-three.
Mm-hmm.
Uh, nandun po yun sa Senate website na bukas para sa public consumption. Naka-livestream din po ang YouTube, sa Senate YouTube, yung hearings niyan. Nasa second reading pa lamang. And actually, lahat po nung kanilang mga, masyado po silang advanced mag-isip eh, yung ganyang mga disinformation, mga fake news, ay lahat malilinaw sa tamang proseso at venue, at yun, la, yun po ay yung periods of interpellation and amendments na last year pa po namin hinihintay uh, dito sa Senate.
Okay. Okay, sige po. So ma'am, ito lang po, no, uh, binanggit niyo po yung pong pagtuturo sa tamang pamamaraan ng paggamit ng contraceptives sa mga kabataan na sexually active na. I- Baka ho, isa ito sa mga medyo uh, tumataas ang kilay, ano, ng ilang mga tutol po dito sa inyong panukalang ito. Dito ho ba sa panukala niyo, nasa provision ba nito? Anong age level ito kung meron man? At pati po yung tamang paggamit po ng contraceptives. Meron ba ito dito po sa inyong panukala mismo? Na, ano bang tamang edad para turuan yung mga bata ng paggamit ng contraceptives, kasama dyan, condom, et cetera?
Sa ngayon po sa committee report na naghihintay lamang na ma-interpellate at maamyendahan, at sa tulad sa kahit anong bill, bukas ako at bukas ang mga advocates at stakeholders sa pag-aamyenda. Sa committee report, nasa age fifteen to seventeen, kung sexually active na, makapag-access ng family planning information uh, and supplies para maiwasan ang teenage pregnancy at saka uh, sexually transmitted diseases. Na yun, Sir Ted, ay consistent din sa uh, batas po natin uh, tungkol sa age of consent at saka uh, protection laban sa statutory rape na sa ngayon nakapeg sa batas at sixteen.
Mm-hmm.
At yun po muli matatalakay, mai-interpellate at posibleng maamyendahan sa periods uh, plenary debate.
Mm. Okay. Opo. So maliwanag yan, age fifteen, ano ho. Uh, uh, I'm sure alam niyo na rin po, di ba, yung study nga kung gaano ba kabata ngayon ang mga nabubuntis, di po ba, ma'am? Oo. At inyo rin po ito.
Po, from ten to thirteen.
Yes, oh, go, go ahead, ma'am. Go ahead, go ahead.
Yun po, nakakashock pa, para sa akin din bilang isang magulang ng apat na tatlo sa kanila ay babae, natatala yung at natatrack yung trend of teenage pregnancy sa ten to fourteen. ten years old, grade five.
Mm. Opo, um, kasi ma'am, usually, kasi ma'am, di ba, ito pong uh, itong uh, batas din para doon sa uh, reproductive health nga, napakalaking kontrobersya yan. Yung mga tutol, di ba, sa birth control, sa artificial birth control. Kaya ito ho siguro marahil po ang kanilang pinupunto. Although mamaya meron kami interview sa kanila ho naman. Yung pong kaisipan na influence ito ng Western culture. Eh, iba tayo sa Pilipinas, ibang ating kultura. Eh, di ba Katoliko tayo? Eh, di ba ano tayo? Iba ang ating pananaw sa usapin ng sex, di ba? Mga ganyang usapin po. Ito raw po ay influenced by well, Western culture. Ano po yung reaction doon?
Ah, ito po ay influence <laughs> ng human culture higit sa lahat dahil kung standards ang pag-uusapan, ang pinakamataas na mata, mataas na standards na tinitingnan namin dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy at kasama ang Comprehensive Sexuality Education ay yung U N Declaration of Human Rights at yung U N Convention on the Rights of the Child na matagal na at paulit-ulit na nasasalamin sa iba't ibang national laws natin tungkol sa karapatan ng at welfare ng bata at best interest of the child. At syempre, sa legislation natin, walang pinakamataas at pinakamahigpit, kumbaga last touch, kundi ang ating konstitusyon. So syempre, uh, ano man ang nire-refera na mga, uh, national and international standards, kumbaga the buck stops at kung ano lamang ang naangkop sa konteksto nating mga Pilipino at sa mga kultura natin dito sa Pilipinas, yun at yun lamang ang pumapasa sa batas. At mindful po kami dyan nung ti-, uh, dinraft po itong Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. At bakit? Dahil gusto po namin maging epektibong instrumento ito para matulungan yung ating mga, uh, bata na magkaroon ng isang kabataan, ng pag-aaral, uh, paghahanda para sa eventual na pagtatrabaho at hanap buhay nila, at paghahanda sa pagtataguyod ng sariling pamilya sa tamang panahon. At hindi yung, um, nagkakaroon ng dagdag pa na hirap kung masyadong maagang mabubuntis.
Mm. Opo.
And even if that should happen, social protection pa rin para balik-aral, tulong sa pag-alaga sa baby, maiwasan ang repeat teenage pregnancy.
Mm. Okay, sige po, ma'am. So, looking forward po tayo dito po sa debate mangyayari sa inyo pong uh, panukalang ito. Kayo po, ma'am, matanong ko lang po kayo, no, uh, personally, kasi hindi naman magkalayo ang ating edad. <laughs> Hindi, joke lang po. <clears throat> Joke lang, uh, Senador. Uh, ma- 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 Ma'am Risa, kasi nung panahon natin, uh, uh, kami po, no, eh, wala pang internet, wala pa hong, di ba, uh, ni wala pang ang Betamax, no, uh, basically, nung, nung bata pa tayo, eh, hindi, ako wala akong maalala na itinuro, eh, maliban doon sa anatomy, di ba, na itinuro yung pag, mismong pakikipagtalik, no?
<laughs> Totoo naman po. <laughs> Opo.
Itong mga pagkakaroon ng S T D, di ba?
Hmm.
Walang ganun eh, walang ganun usapin eh. So, kumbaga, ang mga, mga panahon, uh, natutunan mo ito doon sa buhay mo bilang teenager, kayo-kayo, no? Uh, at saka parang tabu pag-usapan. Dito, no, ganun-ganun ba rin sa iyo na kasi ngayon ang, ta- ang mga bata may internet eh.
Hmm.
Yung pornografiya, very accessible sa kanila, no?
Yun na nga.
So di, oh, di anong kaibahan noon sa panahon sa, sa ating panahon, sa panahong ito, sa pagtuturo nga ng sex, no, sa bata at pati nga itong oh, itong panganib nito at saka yung protection dito, et cetera, para mas maintindihan ng marami.
Po. Mm. Yes.
Oo, uh, Senator Risa.
Hmm.
Yung isa talagang malaking pagkakaibang factor mula nung tayo ay mga bata at ngayong yung mga anak natin at estudyante ay mga bata, ay yung tinukoy niyo, Sir Ted, yung internet. Na sa dami ng impormasyon dyan na hindi lahat ay totoo, may fake news nga sa internet, napasukan pa ang legislation ng fake news, at hindi talaga may gabay lagi. Hindi laging may caring na paggabay sa ating mga anak at estudyante kung ano ba yung totoo, ano ba yung tama, ano ba yung makatao dyan. Kaya't mas maigi na na yung mga tayong mga magulang ay makasama dito sa Comprehensive Sexuality Education, ah, programs ng DepEd at, ah, lalo naming sinusuportahan dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Maigi din yung ating mga guro ay patuloy na maturuan paano tama sa bawat level ng kanilang mga estudyante i-handle itong, ah, C S E para ang mga anak natin, ang mga estudyante ay hindi lamang sa o pangunahin sa internet aasa, hindi lamang din kani-kanilang mga magkakaibigan lamang na bagamat maaring in good faith ang kanilang pagtatanong, maaring pare-pareho <laughs> lamang ang kanilang alam o hindi alam or maling, maling alam.
Mm. Mm. Mm.
Mabuti natin natin yung ating mga anak at estudyante ng mga tamang impormasyon, skills at tamang oryentasyon na makatao dito sa ilang mga subjects sa DepEd. Sa ngayon, ang, ah, lima ang pinagdadaluyan ng Comprehensive Sexuality Education.
Mm.
Hindi rin nga naman lahat, lima lamang, ah, para may, may tama at epektibong gabay.
Mm. Okay. Sige po. Salamat na marami, Senador. At muli kami makikipag-ugnayan para po sa ilang pang paliwanag dito po sa napaka-importanteng panukalang ito.
Please.
Mabuhay, ma'am, and thank you.
Mabuhay kayo. Salamat.
Apo, thank you very much. Yan po si Senador Risa Hontiveros.